Basta pare, ang tagal niyo hindi nakabisita dito ah. Oo nga eh, laging busy. Ako rin pre, busy rin talaga. Alam mo naman, pag negosyante, lagi nakatutok sa negosyo. Wow, sino yan pre? By the way pre, ang aking girlfriend pala si Virginia.
Hindi ko alam may mga bisita pa pala mga gwapo, baby.
Oh baby, ang mga tropa ko pala si Barok at saka si Taguro.
Ang lalaki ah.
<clears throat>
Hindi. Ibig sabihin ko, ang lalaki ng mga katawan.
Ah, akala ko kung ano ng malaki. Parang may kamukhang artista ang jowa mo. Oo nga parang.
Oo nga, ang dami nakakapansin na may kamukha akong artista.
Parang hawig niya si Sulim pre. Hmm?
Solemn Yusap?
Sulim Gasol. Hindi pre, mas may kamukha siyang artista dati na sexy star. Ah, si Priscilla.
Priscilla Almeda?
Hindi, Arnel Pineda. Yung kumanta ng Faithfully. Masawig ang baby ko sa Hot Babes. Sinong Hot Babes? Si Maui.
Naku, baby, ikaw talaga. Maui Taylor?
Maui Pacquiao. Tawa pa kayo, ang gagwapo niyo.